Sakto lang natin. So yan, o, sakto. Ano pare? Sakto. Na six inches.
Oh.
So, para makuha mo yung six inches yan, gawin mo uh, thirteen yung, yung baluktutan. Mag-adjust ka ng one one centimeter. Yan. Para pag binaluktot mo, uh, kumbaga wag mo isasama itong bakal. So ito nakasukat sa ito uh, ten millimeter, kaya medyo maluwang siya. Pero sumakto naman mga kares. So yan. Nakasukat po ito sa ten millimeter. Pwede. Pwede sa ten millimeter. Itong ginawa kong baluktutan. Yan. So kahit saan mo ibaling yan mga kares. Yan. O, size pa rin yan. O, kahit saan mo ikot mga kares yan. Size pa rin. Yan mga kares, good morning. So andito tayo sa, nag-umpisa na kami dito sa project ko. Yan. So konting share lang mga kares, uh, share ko lang sa inyo yung uh, pag-anilyo muna. Ito muna yung uh, share ni Kuya R S, yung uh, pag-aanilyo ko. Dahil uh, wala pa tayong nasimulan. So nagbabakal muna kami. So ito lang muna yung i-share ko sa inyo para magtuloy-tuloy lang yung aking uh, channel. Uh, para makapag-upload naman tayo kahit papano mga kares. Yan. So nakagawa na kami ng uh, uh, limang poste saka yung uh, kanyang parilya. So pag nabuo namin itong mga poste tsaka parilya mga kares, uh, magli-layout na ako sa dyan at maghuhukay. So salamat nga pala sa mga nagtsatsaga sa channel ko. Tsaka, na, tsaka po kay uh, Sir uh, Emmanuel, Manuel Salangsang ng uh, Paris, France. So shout out, shout out kasi Sir. Uh, shout out sa'yo. So nag-order si Sir ng uh, kalan. So dadalhin niya daw ng uh, Paris, France, uh, Manuel Salangsang ng Paris, France. So busy tayo sir, uh, baka hindi ko po magawa dahil ako yung uh, namamahala dito. So ako yung uh, pinaka-porma-pormahan nila.
Yan. So ito muna yung share ko mga kares, yung anilyo na ginagawa ko. So at saka yung mga yung bakal na gina, ginamit ko. So malalaki mga kares, gawa ng uh, nagsarang hardware ito. Nagsarang hardware, kaya yung mga bakal na kung ano na lang nandiyan na yun na yung ginagamit namin. So bungalow house yung gagawin ni Kuya R S nyo. So pasilip ko lang sa inyo yung iba na uh, pwede kong ma-share sa inyo. So for beginner lang po ito. Hindi naman tayo veterano, para lang po mayroon tayong mai-vlog sa ating channel nang uh, hindi naman po matigil. So kahit paano uh, kumikita yung ating channel mga karsaya. So uh, ang tagal, ang tagal ng uh, bago ko ma-reach yung one hundred dollar. So tatlong buwan mga kares, pero ganun pa man, uh, salamat pa rin kasi kahit papaano uh, kumikita yung ating channel. So itong susunod na buwan, uh, sasahod na naman tayo. So sa Kalan de Oil, uh, matagal matagal pa siguro mga kares, uh, matagal tayo dito sa construction. So ito muna yung i-share ko sa inyo. So ito yung uh, layout ko na plano. Papakita ko sa inyo yung uh, drawing ko lang. So yung plano na kay boss. So ito yung uh, drawing, drawing ko lang muna mga kares. Uh, ayan. So dosing sixteen na poste. Yan. So ito muna ang uh, dose ang ilalayout ko. So tsaka na itong uh, pinaka-terrace. So ayan, uh, nagbubuo yung uh, bayaw ko tsaka yung si Pare Ray, Pare Ray. So yung binuo kong uh, anilyo mga kares, uh, ito. So ito yung i-share ko muna sa inyo. So kung mapapansin mo mga kares, uh, malalaki itong bakal ko. So ito yung uh, nagsara po kasi yung hardware na pinapasukan ko. So nagpatayo siya ng bahay, kaya yung mga sobrang bakal uh, ginamit na namin. So sixteen po ito. So kung ititipid ka, pwede naman yung twelve, pwede naman yung ten. So ito yung meron, kaya ito na yung ginawa namin. Ata, pulpi mata twenty. So yung sentro, uh, panay sixteen mga kares yung ginamit ko. So yung sa kalagitnaan na uh, nag-rotation ako. So dose tsaka sixteen. Dalawang dose, dalawang sixteen. Yan. Tan, kaya, kaya natin. Ta.
Tara.
So may mga estaka na tayo, mga kokolambar. Yan. Yung ginawa kong anilyo mga kares, uh, yung nine na standard lang. Yan. Dahil malalaki naman tong poste natin at bungalow house yung ating gagawin. So ito yung uh, pagpapatayon, pagpapatayuan ng uh, bahay ni boss. So pumapatak siya na ninety square meter. twenty-three, bayaw. Pare, mapanood ka sa <laughs> Visayas. Shout out sa mga Visayas. So ma uh, maliit na lang tong ko mga kares sa uh, to seventy by seventy. So yung hukay niya uh, eighty. So depende sa lalim kasi uh, ta tabon nito mga kares, uh, malalim doon. So itong pinutol ng bayaw ko mga sa twenty-six. Uh, pulgada mga kares, pulgada na bayaw. So mas mabilis kong grinder mga kares kaysa lagari. So ayan, uh, nagbubuo sila ng poste. So mag-aanilyo tayo. Ito muna yung share ko sa inyo mga kares. Uh, for beginner lang. So gumawa ako ng uh, uh, nagpaputol ako ng mga kares dito. Yan. twenty-six o sixty-six, uh, sixty-six centimeter. Yan. So yung anil yung ginawa ko mga kares sa six six inches. Yan. six six by six yan. Kwadrado mga kares, uh, six, six din. So para makuha mo itong uh, ganitong kalaking anilyo, so yung uh, kwan mo, ito. Gawin mo lang siyang thirteen, itong pinakabakal mga kares yan. Para makuha mo yung uh, fifteen, yan. So one centimeter yung in-adjust ko dito. Para makuha mo yung fifteen yan. Eh, actual lang natin.
So yan, o, sakto, ano pare, sakto na six inches.
Oh.
So, para makuha mo yung six inches yan, gawin mo uh, thirteen yung, yung baluktutan. Mag-adjust ka ng one one centimeter. Yan. Para pag binaluktot mo, uh, kumbaga wag mo isasama itong bakal. So ito nakasukat sa ito uh, ten millimeter, kaya medyo maluwang siya. Pero sumakto naman mga kares. So yan. Nakasukat po ito sa ten millimeter. Pwede. Pwede sa ten millimeter. Itong ginawa kong baluktutan. Yan. So kahit saan mo ibaling yan mga kares. Yan. O, size pa rin yan. O, kahit saan mo ikot mga kares. Yan. Size pa rin. So ito lang yung may share ko muna sa inyo mga kares. Hmm. Para makuha mo yung ganitong sukat, uh, mag-adjust ka dito. Dito mo adjust sa pinaka baluktutan mo. Kumbaga fifteen, gawin mo lang siyang thirteen para makuha mo yung sukat na gusto mo. Kasi kung uh, pinaris mo ito mga kares, itong baluktutan, kininsi mo, lalaki yung gagawin mo anilyo. So yan, uh, trabaho muna tayo mga kares. Uh, kung mapapansin nyo, malalaki yung bakal dahil ito lang yung uh, mayroon. So nagsarang hardware itong uh, pinagagawa namin. So dati kong trabaho yung hardware. So nagpatayo si boss ng uh, bahay. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung trabaho natin dito. So yung nasa plano, uh, kung lang ata po yung uh, ten millimeter. So matibay itong gagawin natin. So dahil maglalagay pa tayo ng uh, wall footing, tsaka yung uh, pinaka sa finish floor niya, may biga pa mga kares. O beam. So bukas uh, magli-layout na kami ng bayaw ko. So ito muna yung share ko mga kares. So lalagyan ko siya ng ito, nilagyan ko siya ng tubo. Kasi nakasukat po ito sa D Gs na anilyo. So nilagyan ko ng stopper para makuha niya yung uh, kasi nine lang po na standard dito. So baluktot na tayo.
So yan lang, hanggang dito muna mga kares. Abangan nyo na lang po yung susunod ko na video, yung pagli-layout namin dito. At shout out kay uh, Mami Del. Siya, siya, siya po yung uh, patuloy na sumusuporta sa atin. So madalas niya ako uh, mini-message. At kay Sir uh, Manuel Salangsang ng Paris, France. Shout out sa iyo, sir. Ingat palagi. So ayun mga kares, hanggang dito muna. So ito lang muna yung uh, konting uh, mai share sa inyo ni Kuya R S. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, share at i-subscribe mo ako pag bago ka pa lang. <laughs>